Eksodo, Kabanatang 35 At pinulong ni Moises ang buong kapisanan ng mga anak ni Israel. At sinabi sa kanila, Ito ang mga salita na iniutos ng Panginoon na inyong gagawin. Anim na araw na gagawa, tatapwat ang ikapitong araw ay ipangingilin ninyo. Isang sabat na takdang kapahingahan sa Panginoon. Sino mang gumawa ng anumang gawa sa araw na iyan ay papatayin. Huwag kayong magpapaningas ng apoy sa inyong buong tahanan sa araw ng sabat. At sinalita ni Moises sa buong kapisanan ng mga anak ni Israel na sinasabi, Ito ang bagay na inutos ng Panginoon na sinasabi, Magsikuha kayo sa inyo ng isang handog na taan sa Panginoon sino may kusang loob ay magdala ng handog sa Panginoon, ginto at pilak at tanso, at kayong bughaw at kulay ube at pula at lino at balahibo ng kambing at mga balat ng tupang lalaki na tininang pula at mga balat ng poka at kahoy na akasya at langis na pangilawang at mga espesya sa langis na pangpahid at sa mabangong kamangyan at mga batong uneks, at mga batong pangkulupkop na pang-epod at pang-pektoral. At pumarito ang bawat matalino sa inyo at gawin ang lahat ng iniutos ng Panginoon. Ang tabernakulo, ang tolda niyang, at ang takip niyan ang mga kawit niyan at ang mga tabla niyan ang mga barakilan niyan ang mga haligi niyan at ang mga tungtungan niyan ang kaban at ang mga pinggan niyan ang luklukan ng awa at ang lambong ng tabing ang dulang at ang mga pinggan niyan at ang lahat ng kasangkapan niyan at ang tinapay na handog. Ang kandilero rin naman na pang-ilaw. At ang mga kasangkapan niyan, at ang mga ilawan niyan, at ang langis na pang-ilawan. At ang tambana ng kamangyan, at ang mga pinggan niyan, at ang langis na At ang mabangong kamangyan at ang tabing na pangpintuan sa pintuan ng tabernakulo. Ang dambana ng handog na susunugin, sampu ng salang tanso niyan, at lahat ng mga kasangkapan niyan, ang hugasan at ang tungtungan niyan, ang mga tabing sa looban, ang mga haligi niyan at ang mga tungtungan ng mga iyan, at ang tabing sa pintuan ng looban. Ang mga tulos ng tabernakulo at ang mga tulos ng looban at ang mga panali ng mga iyan. Ang mga mainam na yaring kasuotan sa pangangasiwa sa dakong banal. Ang mga banal na kasuotan kay Aaron na saserdote. At ang mga kasuotan ng kanyang mga anak upang mga siwa sa katungkulang saserdote. At ang buong kapisanan ng mga anak ni Israel ay umalis sa harap ni Moises. At sila'y lumapit. Lahat ng tao na napukaw ang kalooban at lahat na pinapagkusa ng sariling diwa at nagdala ng panghandog sa Panginoon sa gawain sa tabernakulo ng kapisanan at sa buong ipaglilingkod at sa mga banal na kasuotan. At sila'y naparoon, mga lalaki at mga babae, yung lahat na nagkaroon ng kusang loob at nagdala ng mga espile at ng mga hikaw at ng mga singsing na panatak at ng mga polsera ng madlang hiyas na ginto sa makatwid bagay lahat na naghandog ng handog na ginto sa Panginoon. Ang bawat taong may kayong bughaw at kulayube at pula at lino at balahibo ng mga kambing at balat ng mga tupa na tininang pula at ng mga balat ng poka ay nangagdala. Ang lahat na naghandog ng handog na pilak at tanso ay nagdala ng handog sa Panginoon at lahat ng taong may kahoy na akasya na magagamit sa anumang gawa na paglilingkod ay nagdala. At lahat ng mga babaing matatalino ay nagsihabi ng kanilang mga kamay at dinala ang kanilang mga hinabi. Na kayong bughaw at kulay ube at pula at lino. At lahat ng mga babae na napukaw ang kalooban sa karunungan ay nagsihabi ng balahibo ng mga kambing. At ang mga pinuno ay nagdala ng mga batong uniks at na mga batong pangkalupkop na gamit sa epod at sa pektoral at ng mga espisya at ng langis na pangilawan at langis na pangpahid at pangpabangong kamangyan. Ang mga anak ni Israel ay nagdala ng kusang handog sa Panginoon, bawat lalaki at babae, na ang puso'y nagkusang nagpadala ng magagamit sa lahat ng gawain na iniutos ng Panginoon sa pamagitan ni Moises na gawin. At sinabi ni Moises sa mga anak ni Israel, Tingnan ninyo, tinawag ng Panginoon sa pangalan si Bisalil na anak ni Uri na anak ni Hur sa lipi ni Huda at kanyang pinusposya ng Espiritu ng Diyos tungkol sa karunungan, sa pagkakilala at sa kaalaman at sa lahat ng sarisaring gawain at upang kumata ng mga gawang kaaya-aya na gumawa sa ginto at sa pilak at sa tanso at sa pagputol ng mga batong pang at sa pag-ukit sa kahoy na sa lahat ng sari-saring may inam na gawa. At isinapuso niya ang katalinuhan na siya'y makapagturo. Siya at gayon din si Ahuliyab na anak ni Ahisamak sa lipi ni Dan. Sila'y kanyang pinuspos ng karunungan sa puso upang gumawa ng lahat na saring gawa ng tagaukit at tagakatha at ng mangbuburda sa kayong bughaw at sa kulay-ubi sa pula at salino at ng mga habi na mga gumagawa ng anumang gawain at ng mga kumakata ng maiinam na gawa.